Kaya napapagod na akong kakahilot sa kanya. May pukol yan, kuya, ha?
Kanan.
Meron siyang putol dito.
Nandito. Oo.
Nakita mo ba talaga na putol to?
Oo, nakaganyan. Nasa x-ray.
Ganyan yan, kuya.
Oh.
Mm-mm.
May laman na yun. twelve years na yun.
Mm-mm.
Oh, eto, di ba kaligon sa kanan, no? Ang hirap.
Saan ang...
Eto, ito masakit. Kasi hanggang dito sa likod.
So, hindi ka, dito, paglilingon ka ng kaliwa,
Ayan na.
Okay naman.
yan ang masakit.
Hindi. Okay siya.
Sa kanan.
Ayan, hirap.
Saan ang masakit paglilingon ka ng kanan?
Ay, eto. Ito.
Ito ang sumasakit.
Oo, saka hanggang dito sa baba.
Ganun pala. Explain, explain din. Sige, sige.
Relax mo yung ulo mo. Relax.
Oh.
Ala, dad.
Mm.
Kabila.
Ay, masakit. Mm. Mm, aray ko.
Relax. Yan ang malalim. Labas mo.
Ah!
Ala, daddy. Ano yun? Nangyari sa'yo, de? Ano?
<laughs>
Nangyari sa'yo?
Tumunog lahat ang dami.
Nawala.
Ano, kamusta ka?
Napakiramdaman ko pa eh.
Aba, hindi nawala kung hinahanap-hanap mo pa pala.
Yung sabi mo na lalong, lalong sumakit, nawala.
Napakiramdam ko pa kaya pe.
Hmm.
Kahit
Hindi ka makabot.
ganun pa rin sakit dito.
Hindi siya gumaan.
Hindi, hindi, hindi masyado.
Gumaan.
Tumaan naman.
Hindi pa rin kuya eh. Ito,
Ha?
Pero at least
hindi pa rin.
<clears throat> Hindi siya, hindi,
yung nabawasan naman yung sakit.
Hindi.
hindi siya gumaan.
Hindi.
Hindi nabawasan.
Hindi. Mas lalo ko naramdaman.
Dito sa kabila.
<laughs> Sa kab-
Diyan. Dito.
dito wala. Dito lang talaga.
Mas lalong sumakit.
Naramdaman, naramdaman ko ngayon kuya.
Relax mo na. Relax mo. Relax mo lang. Baba mo yung...
Mm. Mm.
Yan. Tumunog.
Mm. Ah.
<laughs> Papaano ka talaga?
Tunog, tunog sila lahat ay. Narinig mo, mami?
Oo. Yung...
Oh, sige.
Ano, kamusta?
Yun, medyo lumuwag.
Ha?
Lumuwag.
Lumuwag.
Makakapagtrabaho ka na?
Masikip
Makapagtrabaho naman.
Oo.
Lumuwag, pero meron pa rin kuya. Pero lumuwag na.
Oh, pero lumuwag na.
Oo.
Oh.
Oo.
Pakiramdaman mo dyan kung may pinagbago siya. Lumuwag siya, hindi.
Oo, lumuwag siya.
Lumuwag. Oh, yun na. Antayin mo lang na gumaan.
Anong gagawin, Kuya Apple? Pwedeng i-hot compress o hindi?
Wag, wag. Lagyan mo lang ng ano, inuman mo lang ng pain reliever o kaya Kating ko, di ka pwedeng maligo, no?
Mm. Salon pass, ganun. Ay, daddy, hindi ka pwedeng maligo.
Hmm, nag-release na eh.
Mm.
Naligo ka na, hindi pa?
Hindi pa.
Hindi pa? Oo, dapat.
Ah, buti ako nag-shower na.
Ah, malalamigan yan.
Pupunas na lang ako mamaya.
Punas-punas ka na lang,
Oo.
Hayaan mo na, huwag ka naman na maligo.
bukas ka na lang maligo.
Si Gracia lang
O, check mo kung lalo siyang
Pagtitiisan mo.
katabi mo.
gumagaan.
Na?
<laughs> Pagtitiisan mo na.
Tignan mo kung lalo siyang gumaan.
<laughs>
Pagaan ng pagaan, di ba?
Mm.
Pagaan ng pagaan. O, tignan. Wala na?
Wow, ang sarap.
Hmm.
Oh my.
Wala na. Hindi ito talaga iniinda ko nung nakaraan eh.
Ito.
Oh, ito kuya.
Mm.
Yan.
Pero gumaan na siya.
Oo, oh, ano siya ngayon.
Gumaan. O, antayin mo lang na
Oh, at least.
Ito isa kaya kuya.
ano nangyari dyan.
Ayan yung muscle ko dito eh.
Ayan, masakit.
Ito yun.
Kaya yung connection ito yan.
Yung ano, ito yung masakit ito muscle niya. Para pagka nagbubuhat ako, ang ano, ma...
Connection niya yan dyan sa leeg.
Mm.
Kasi malamig na. Kaya mo to. Ito yung pressure point manggagaling dito sa batok mo.
Mm.
Ito.
Oo, ang sakit yan.
Sakit, di ba?
Wow.
Ito pa.
Oh, yan yung pinapahilot ko sa'yo lagi, mami.
Tsaka ito.
Oo, nakapagod na nga ako eh.
Ayan. Ito.
Oh, ouch.
Yan. Ito.
Ano kaya?
Ang payat.
Pressure point na papunta dyan sa batok.
<laughs>
Tapos di mo, mami, ang sakit-sakit na.
Mm.
Magre-release na yan. Kapag daw mo, gumaan naman siya, di ba?
Wala na.
Talaga?
Mm.
Wala na.
Konti na lang, kuya.
Kunti na lang. O, mamaya mawawala na yan.
Oh.
Kung andyan pa, inuman mo lang.
Ah, wag ka na maliligo ha.
O, wag muna.
Magpupunas na ako.
No.